For today's video, gagawa po tayo ng salad. Simple salad para sa aming dinner mamaya. Uh, mag-alas singko na ng hapon and asawa ko is nag-work at home. Doon siya sa kabila. So, nag-boil na ako ng egg, tatlo. Kasi lalagyan ko siya mamaya na toppings. And then, kailangan ko lang ito, carrots. Nahugasan ko na siya. And then, meron kaming tirang kalahating purple na cabbage. So, gagawin ko is, gamit nito, um, parang ano, mas madali siya nung mas madali siyang hati-hatiin or i-chop kapag gamit ko tong ano, peeler na to. So, meron ako dito yung pang ano ko, idediretso ko siya dito para hindi, pag hinugasan ko mamaya is hindi mahirap. Ganito lang ginagawa ko siya, oh. Para maninipis yung hiwa niya, di ba? Ganyan mo lang siya. So, minsan may hindi sumasama. Ay, tanggalin natin yan. Ganyan lang natin. Tignan niyo yung hat, yung ano niya, oh, sobrang thin. Sobrang thin talaga niya. So, ito yung gagawin ko. Prepare ko na dito lahat sa harapan ko para hindi ako, ano, layas ng layas. Nasa harapan ko na lahat yung kailangan ko. Ayan. Healthy daw yung ganito eh. So, simula nun kaya ito na yung ginagamit natin. Nagustuhan din ng aking asawa actually. Masarap yung ganito. Nasarapan siya. So, kapag nami-miss niya, isasuggest niya na bili tayo ng purple cabbage kasi gusto ko kumain ng uh, salad na ganun. Sabi, sasabihin lang niya sa akin. Tapos yung ano, pwede mong i-chop pero tignan natin. Ayan. Matagal lang to. Ito, hindi na matagal. Ma mas mabilis nga to eh. Maano lang, maasikaso. Ay, <laughs> makalat pati. Tumatalsik kasi eh. So, ito lang yung pinaka-main na gulay na gagamitin mo. Yung purple cabbage. Tumatalsik lang siya. Matalsik-talsik siya. Ay.
Pwede mo namang ligpitin mamaya <laughs> na lang. Pero ayan. So, dito ko siya ilalagay mamaya. Tanggalin mo yan yan. Matigas yun. Tinatanggal ko yung matigas na part. So, ayan. Okay na siya. Ganyan na. Then, ginagawa ko is binababad ko siya ng cold water. So, ayan. Tanggalin ko lang yung talsik-talsik. So, dito na siya sa ano namin. Di ba may ano to? May cold, hot and cold tong ano namin. So, babad ko lang siya para matanggal yung kulay niya kasi sobrang purple yung tubig niya. Tignan niyo. Ayan. So, tanggalin natin yan. Linisan natin dito yung mga tumalsik. Lagi ko na itong ginagawa. Hindi naman lagi. Um, alternate lang yung kinakain naming salad. It's either this one or yung other. Yung isang salad na ginagawa ko. Yung maraming may mais, may paprika, may um, lettuce, yun. Gusto rin niya yun. So, for now, ito muna. So, ayan. So, this one naman, dahil hugas na siya, tanggalin ko lang yung balat niya.
Ayan. Lagay natin dun sa plastic. So, ayan. And then, tatanggalin mo yung dulo. Ay, sorry. <laughs> Lagay ko siya sa ano. So, tanggalin mo yung magkabilang dulo. And then, meron ako nitong um, juliennes uh, na ano, parang yung peeler. Pero pang julienne siya, oh, yun. Tapos, ganito mo lang siya, oh. Papakita ko pa sa inyo. Gaganon mo lang siya. And then, look at this. Ayan, di ba? Mabilis lang siya. So, gagawin ko is, ayan. Mag-ingat ka lang kasi matalas siya. Nasugatan na ako nito eh. So, mabilis lang talaga siya. Ayan, oh. Mm. Ayan. Tapusin ko lang to. Ayan.
So, ganito na siya, oh. Pwede mo itong kainin niya. Mm. Yeah. So, lagi ko itong kinakain. Tapos na yung egg. Tapos na siya. Then, lagyan lang natin siya ng malamig na tubig. Babad natin siya sa malamig na tubig. So, habang kinakain ko, ito na siya. Hmm. Tingnan nyo kung gaano siya kanipis. Oh. So, kunin na natin to. Papalitan na natin yung tubig niya. So, dalawang beses ko siya binababad. Okay. And then, while nakababad, nakababad dyan, meron ako nitong sunflower. Sunflower seed. So, tignan nyo, ubos na siya. Oh. Ano siya? Um, four hundred grams, pero konti na lang siya. So, tansya-tansya lang. Lagay kayo dito. So, ayan. Then, tapos na siya. So, ang ginagawa ko while waiting dito, kasi kailangan ko pa siyang ibabad another. So, tatabi ko lang yan. And then, kukunin ko to. Gagawa ako ng sauce. So, meron ako itong Miracle Whip. Konti lang. Then, meron ako ditong mga salad na ano, pampalasa. Yan natin. And another pampalasa. Then, naglalagay ako ng um, powdered garlic. Konti lang. And then also yung um, onion. So, dahil Ayan. Then, naglalagay ako ng cayenne. Sabi nila maganda ang cayenne pag gusto mong mag-diet. So, ayan, ilagay natin. Lagyan natin ng salt, I, I mean pepper. And then, lagyan natin ng salt. Binibilang ko siya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. <laughs> I-adjust mo na lang siya mamaya. So, kailangan ko rin ng plain mayo. Ayan. Ubos na siya, oh. And then, kaunting mustard. Mukha siyang toothpaste, diba? Pero hindi yan toothpaste. Then, kailangan natin ng olive oil tsaka kunin natin itong olive oil. Ayan, ito yung gamit namin ngayon. Paiba-iba kami ng olive oil actually. Tansya-tansya lang, di ba? Then, meron kami nitong balsamic vinegar. Tansyahin mo lang, baka sobrang asim naman yung magawa mo, te. And then, lalagyan ko siya ng um, kaunting tubig. Kaunting tubig lang. Para hindi siya sobrang lapot. Then, mix together. Ganito siya, oh. So, mix mo lang. Hindi kami bumibili ng sauce kasi ayaw ng aking asawa. So, self-made tong sauce. Saka lang kami gumagawa kapag, or saka lang ako gumagawa pag kakain kami ng salad. So, mix, mix together. Ayan. So, ganyan na yung consistency na. Consistency niya. Pwede mo pa siyang palagyan ng kaunting tubig kung gusto mo ng hindi malapot na sauce. So, tikman natin siya. Hmm, lagyan pa natin ng kaunting salt. Ayan. Then, adjust natin ng, um, lagyan ulit natin ng kaunti pang water. Kaunti lang. And then, kaunting balsamic. Ayan. Kaya maganda na wag niyo munang todo yung paglalagay kasi nga, pwede niyo siyang i-adjust. Ayan.
Sabi ng mga ano, ng iba, mas healthy daw kapag ginagawa mo yung sauce mo. Yan na siya, oh. Ganyan dapat. Mm, sarap. So, okay na siya. Set aside lang natin. Then, balikan na natin to. So, okay na siya. Then, meron ako nitong takip niya. Ganyan mo lang siya. Then, ikot-ikot mo siya. <laughs> Ikot-ikutin mo lang siya para yung tubig ba niya mawala. Yan. Ang galing. And then, ganyan na siya, oh. And then, itapon mo yung tubig ulit. And then, one more time. Ikot-ikot lang. Ayan. So, tanggalin na natin. O, diba, may tubig pa rin siya. Tanggalin na natin and then ilagay natin siya dito directly. Ayan. Diba? Lagay natin. Mag-, maglinis na lang <laughs> tayo after. Makalat talaga siya kapag ganito. So, ganyan. And then, I have this. Then, mix-mix natin. Para mag halo-halo siya. Ayan. Ang ganda niyang tignan. Purple, tapos orange. Ayan. So, ganito yung itsura niya. Oh. Ganyan. Three, three egg here. So, kailangan natin siyang balatan. Lagyan natin dyan. Depende sa inyo kasi maliliit tong egg namin. Tatlo lang nilalagay ko. Kung malalaki, pwede na siguro yung... Depende kung gaano kadami yung gag... Ito, itong ginagawa ko is good for two person. So, yan. Yes, nauubos namin yan. Dalawa lang kami. Ayan. So, itatoppings lang namin to sa ibabaw.
Ito yung mga kinakain namin pag dinner lang. So, kapag weekdays, more on veggies and then meat. Minsan nagpapasta or di kaya nagra-rice. Pero as much as possible, iniiwasan namin mag, uh, mag-carbo within the week. Yung mga rice, pasta yan. So, paminsan-minsan lang siya. Now, is, gawin natin is ilagay yung sauce. Ayan, lagay na natin yung sauce. Ayan. Ah. Mm. Sarap. And then, i-mix natin siya muna. Oops. Make sure na na-mix sure siya ng maayos. Para syempre maglasa lahat. Ayan. Actually, um, ang sikreto kaya nagugustuhan ng aking asawa yung salad na aking ginagawa is, share ko po sa inyo. Gustong-gusto niya pag nilalagyan ko ng ganito. Hmm. So, nilalagyan ko siya ng cheese, of course. So, yung normal na cheese, ito, ito, o, diba? So, ginagawa ko is ginagadgad ko siya gamit ito. Ayan. Depende kung gaano karami yung gusto. Kung gusto mong mas cheesy, pwede mong dag-, pwede mong damihan. So, dahil cheese lover yung aking asawa, na, dinadamihan ko talaga siya. Ayan. Okay na yan. Ayan. So, ayan. Diba? Balik na natin. May tira pa. So, ganyan siya. Halo-halo mo lang din para kumalat.
Favorite niya kapag may cheese. Nag-aano siya, nag-a-add siya ng ibang lasa kasi. Ayan. And then, hatiin natin yung itlog. Ganito ko siya ginagawa. Tat tinatatlo ko, gitna tapos tatlo. Ayan. Toppings niya. Ayan. Healthy naman. Kaya, ayan. And then, nilalagyan ko pala siya nitong, meron kami nitong dry, dry na, gar, ah, what is it? Um, sibuyas. Ganito yung itsura niya. Crunchy siya. Ganito siya, oh. Mm. So, sprinkle ko siya sa ibabaw. Tignan mo, ubos na siya. Meron kaming stock nito na malaki. Bumili kami ng malaki. Ayan. Then, itabi na natin siya. Dahil, so this is how it looks like. Tadan! Diba? So, tikman natin. Kuha tayo ng So, titikman natin siya. Ayan. Mmm, sarap. Mmm. Yan yung egg. Mmm. Mm-hmm. So, ayan. Ito na yung aming dinner. Sarap. So, prepare ko na siya kasi mamaya kakain na yan. Kasi kinain namin ng lunch is gulay lang din. So, ang sarap niya. Tikman ko pa nga ng isang beses. <laughs> Mm. Mm. Tapos na yung aking carrots, purple cabbage salad. Mm.